Ganun plus. Oo, ganun ako katagal sa Bigay. At I'm very blessed. Hindi nagsisingkit sa akin. Kasi ayoko. Ayoko. Gusto ko pa rin, Mother, ang dato.
Ha?
Gano'n. Kasi nakuha namin dalawa yun. Ay, lahat kasama.
Pwede pag-color, Gabriel, paya.
Alam mo ba, Lagi, lagi ako gano'n. Every time I see her, I always say to her that I love you very much. And that if you need me, I'm just here. And I will never say no to you.
Nagpasalamat naman si Ruffa Gutierrez kay Mother Lily sa pag-alaga sa kanya na para na niyang pangalawang ina. Ikinuwento ni Aiko Melendez na sa huling project niya sa Regal Films, hiniling ni Mother Lily na ipangalan ang kanyang karakter na Lily Chua. Malaki anya ang utang na loob niya sa yumaong producer. Pasasalamat sa dami ng biyayang ibinigay sa kanya ng beteranong film producer. Binigyang pugay rin sa mga pelikula at telebisyon sa mga sumunod na henerasyon.
Diyan sa nga, Clap your hands.
Humataw sa Snapchat ang pagpropaganda ng K-pop girl group na ITZY sa kanilang concert sa Pasay City nitong Sabado. Game na game sa pagsayaw sina Yeji, Ryujin, Chaeryeong at Yuna na nagpakilig ng Pinoy fans. Na-excite rin ang Nation's girl group sa bersyon ng ITZY ng kanilang hit song.
May ilaw na.
White.
Hindi mo kinakanta ko daw.
They were really impressive to us because they were really passionate and they enjoyed the full stages with us. We couldn't.
Ibalik, ibalik ang color, ibalik. Para diri mautod.
Itatago ko sa iyo ang totoo kong pagkatao.
Balik tara.
I don't worry about damage because I have power over it.
Cream Silk Salon Expert Daily Treatment with Keratin and Collagen Dual Serum.
Kay nano ko ligi dala
Every strand is repaired and renewed. Intense damage recovery
from Cream Silk.
Marang kahit nandun ka kay
Regent Assorted Cakes. Made from high-grade ingredients, baked to perfection. Comes in a variety of luscious flavors, wrapped in a light, delightful sponge cake so soft and moist.
Kay sugot saya, Daniel.
A great summer filler snack anytime. With flavors to choose from for everyone. Regent Assorted Cakes in ube, pandan, mocha, melon, and strawberry flavors.
Mali, mali, Daniel.
By Regent.
Superboy is here!
Don't worry, may superhero ang washing machine natin. Breeze, more cleaning power. Mas tanggal ang mantsa, more fresh fragrance pa. Breeze.
Can I kick it?
Okay.
Can I play?
Nakabuo na tuloy.
Germs at lagkit feel aircon cool. Safeguard Extra Strong Cool. Germs off, aircon cool on.
Uy, pansit! May hipon ba?
Mahal ang hipon ngayon, ah.
Okay lang, Ma. May Knorr Shrimp Cubes tayo. Huling-huli ang sarap ng hipon at spices.
So, ganyan.
Sarap!
Ako na ako.
Amoy kulob.
Hala, mapapamahal tayong tatlo niyan.
Tipid ka sa Knorr Type Twin Jumbo Pack. Sa dalawang sachet, kaya ang dalawang labada ay Twin Jumbo Pack.
Good day for a date. Bad day for the day. Maka-dandruff yan. Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders.
Alin ang tatanggalin mo para makapag-budget?
Kung itong gamot pang-maintenance ang mawawala, ako lang yung maapektuhan. Kung itong iba, buong pamilya maapektuhan.
Handa akong bitawan yung maintenance.
Importante ang maintenance. Nakasalalay po ang buhay ninyo sa maintenance. Hanapin lang ang abot-kaya at de-kalidad na gamot. Tutulungan ka ng mga kaibigan sa kalusugan.
Nakaka-fresh ang hindi mag-worry about rashes.
Kahit paulit-ulit i-check, okay.
Galing mo, Pampers.
Now with more lotion
Creamy, gentle sa tummy. Sakay na!
Kasya pa buong pamilya dyan.
Bigatin to bigat.
Parang Surf Fabcon mas bigatin pa. Mas bigatin, kaya mas mabango. Surf Fabcon.
May magic ang kamay ni Mommy. Pag hinahaplos ako sa dibdib, poof, gumagaan ang pag-ubo ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko.
Hindi ito magic. It's Vicks VapoRub. May menthol oil, pampalubag ng plema para gumaan ang ubo't sipon. At menthol, pampaginhawa sa sakit ng katawan at ulo para sa mahimbing na tulog. Vicks VapoRub. And try new Vicks VapoRub Extra Strong with 2 times menthol para sa iyong cough cough and cold symptoms.
Ice cream putik ko.
Bumilis muli ang inflation o ang pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin Sa pinakamataas na antas ngayong taon.
Dahil ko lang ito lamesa, Daniel. Daniel, lamesa pang inano.
Makasabay sa taas ng bilihin at serbisyo. Nagpapatrol, Jesse Pascual.
Hindi pa lubusang nakabangon sina Jane at kanyang pamilya matapos manalasa ang Bagyong Karina at Habagat. Umakyat ang tubig ng
6.25 lang. Regent Mochi, a combination of sticky rice and buko pandan. Sumptuous chewy desserts for those with a sweet tooth and a love for buko pandan. Also available in ube, mango, and assorted flavors. Introducing the new Mochi Winter Melon Milk Tea flavor by Regent.
I love styling my hair. Pero pigtas, hair fall, Pantene. Enriched with pro vitamins to make hair strong. Iwas pigtas, ano man ang style. Si Camille, maamo, pero matapang. Siya'y artistahin, pero mananapitan. Si Camille, bata pa, pero daming nagawa. Siya'y isang mabuting ina, kabataan pinaasenso niya. Siya'y magaling sa negosyo, kaya nagbigay ng trabaho. Kay Camille, umangat ang kabuhayan, subok ang pangalan, pananaw ay bago, natural na
Daniel, hinang tagong Daniel. Magala.
Samahan po ninyo ako sa bagong bukas.
Manda nga.
Hala, ganda!
Maisog man da, eh.
Kutis ay alaga.
Kitang-kita ang ganda. Kutis Alaganda from Silka Papaya Soap.
Kutis Alaganda.
Papaya enzymes and vitamin E para sa
Moga ba yung lolo pa sila?
Bilang IGL.
Sinabi ng CEZA sa pagdinig sa Kamara kamakailan na wala silang POGO. Victoria Tulad, ABS-CBN News. Naglalayag ng pa-zigzag ang research vessel ng China na He Sue San Hao malapit sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay Admiral Roy Vincent Trinidad, ang tagapagsalita ng Philippine Navy, sa issue ng West Philippine Sea, kaduda-duda ang galaw na ito. Anya, huling namataan ang barko sa layong 20 nautical miles sa hilaga ng Bahura Martes ng umaga. Patuloy na nag-i-issue ng radio challenge sa barko ang BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard. Nauna nang iniulat ng PCG ang tangkang reklamasyon ng China sa Escoda Shoal noong Abril. Kaya mula noon, hindi
Na rin umalis ang barko ng PCG sa lugar. Dagdag ni Trinidad, simula noong Hulyo, hindi na rin umalis sa Escoda ang isa pang barko ng China na tinaguriang monster ship.
Pag nagsisipsip ka, may ginagawa kang ibang bagay. Dito lang sa barangay natin, pag may tao paali-aligot, may masamang intensyon. It is not normal for a
Lagi na suday Daniel, bakit madulas si Gabriel?
Cyber trap is not continuous investigation.
Kakalawan talaga si Mama.
Nailigtas ng mga kawani ng Bureau of Fire Protection ng Tagbilaran City ang isang Philippine Reticulated Python na nagtatago sa bubong ng isang bahay sa Barangay Cogon, Tagbilaran City, Bohol. Ayon sa BFP, humingi sa kanila ng tulong ang mga nakatira sa bahay dahil may nakitang gumagapang na sawa sa kanilang bubong. Agad nilang ikinasa ang animal rescue operation. Nailagay sa sako ang sawa bago ito dinala sa tanggapan ng City Environment and Natural Resources. Sinasabing madaming sawa sa lugar dahil malapit ito sa mga sapa.
Sa kanyang fourth place finish sa Paris
Olympics. Papa, ate charger.
Charger.
Papa, kadi hibang shoko. Papa, kadi hibang hibang. Good, quick, quick.
Ng mga dating coach ni EJ sa kanyang nakamit.
Congratulations, EJ. Okay naman yung performance kasi so break of the game. Ganun talaga eh.
We're so proud of you.
Daniel, puro training, training.
And alam ko, despite na hindi tayo nakapag-medal this time, pero I'm sure you'll come back stronger.
Sinabi mo, sige, bakit mo,
Bata pa naman yan. Saka yung si EJ, Madisiplinang player yan.
Sige na, ga.
Kaya pag may goal siya, yung gusto niya laging abutin.
Tiwala ang mga dating coach ni EJ na hindi nagtatapos ang kanyang journey sa Paris. Paige Javier, ABS-CBN News.
At susunod, update sa mga paghahanda sa pagsipsip ng langis at pagpapalutang sa motor tanker Terra Nova live. Ang panibagong dagok sa Pola Oriental Mindoro, paanong hinarap at tinugunan? Alamin sa KBYN Special. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagbabalita sa pagbabalik
Di kita niyo nga ko na tulad. Panin mo sa ni Daniel, kaya grabe kita. Ata, Daniel, ito yung kuwan, kuwan. Tagpit na.
Dahil ba sa EJ hair ko?
Use Hana with Collagen Plus that keeps hair
Nag-charge mo yan.
Okay na nga.
Young looking ang hair. Hana Shampoo and Conditioner with Collagen Plus.
Yan. Walang
<laughs> Kita.
Ngayon, sa tingin ko sa iyong biyaya pagkatapos ng lahat.
Okay na.
Sa mukha, kung hindi isang biyaya, ginabayan ako nito hanggang dito.
Kahit panilig tayo, tanggal kay usahan.
Naramdaman kong pinoprotektahan niya ako ulit.
Kailangan shoot kasi di ka maaram magsapit, Daniel, ha? May mga hanger, kaya di ka magamit hin hanger. Daniel, siguro ang karabay, ha?